Tulong para sa mga magsasaka at mangingisda nga naapektuhan ng Bagyong Crising at habagat, inihahanda na ng Department of Agriculture. Radyoman Jerald Ulep sa balita.
R M N Live Report.
Gerald, go ahead.
Of Agriculture o D A ng Department of Agriculture o D A itong mabilis na pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng Bagyong Crising maging ng habagat. Ayon kay Agriculture Undersecretary for Operations Roger Navarro, kabilang sa ipinamahaging tulong ng Department of Agriculture itong binhi ng palay, livestock, rehabilitation assistance sa ilalim ng Quick Response Fund at zero interest loans na hanggang twenty-five thousand pesos. Ito ay sa pamamagitan ng Secure Loan Program na pwedeng bayaran sa loob ng tatlong taon. Base sa initial report, nasa fifty pesos na itong bansa. Partikular na rito ang Western Visayas at Region four B na kinabibilangan ng Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Nasa two thousand ninety-nine na mga magsasakang apektado at two thousand four hundred hectares na lupain ang sinalanta ng sama ng panahon. Pinalubog ng baha ang taniman ng palay, mais at iba pang high-value crops at apektado rin ang poultry at livestock operations sa mga lugar kung saan tumama ang bagyo. Kasama mo sa R M N D Z X L Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, Tatak, R M N.
Thank you, uh, Gerald.